Hello, good morning mga idol. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan po, so panibagong araw mga idols, panibagong episode mga idol. So ngayon pong araw na ito mga idol ay mangunguha po kami ng seaweeds. Mag-harvest po tayo ng isang tray. Ayan, so bago po yun mga idol, bago tayo magpatuloy ay kung bago ka pa lamang napadaan sa munting YouTube channel na ito, sana po ay wag na wag niyong kalimutang mag-like, share, comment at mag-subscribe po sa ating munting YouTube channel. Ayan po. Ayan mga idol, so ang tray po na ito ay yun po yung ating lalagyan ng uh, seaweeds. Ayan, so kasama ko po yung aking mga kids mga idol. Ayan, so yung seaweeds po natin mga idol ay nandyan sa area na yan. Ayan, so dyan po natin sisisirin yung ating pong tinanim na seaweeds. Ayan, so mga idol, panoorin nyo kung paano ang pagproseso ng pagkuha at paglilinis ng seaweeds. So tara.
Mababa ko, Papa. Go na. Mababa ko, Papa.
Pusip.
Pa, mababa ka. Hindi pa. Hindi na raw. Kuya! Papa! Baba na ako, Papa.
Pagsundan mo kita ko.
Ah, baba na ako, Papa.
Ito mga idol ang seaweeds.
Piran ka pa din ka ba na?
Uh, ayan, so maya maya mga idol ay lilinis natin yan.
Piran ka pa din ka ba?
Iyan, mahulog ka ha. Pagpunduhan mo.
Baba na ka. Papa. Papa, baba na ka. Si Ian ang ribok. Mama. Papa, baba na ka.
Ito mga idol oh. Seaweeds.
Ah.
Mahulog ka yan ha.
Baba na ka.
So, seaweeds mga idol.
Papa, baba na.
Tawtawd na.
Papa.
No!
Maghanap ka ko lato. Ay, maghanap ka lato.
Meron kang maray, tayo abot ko. Hindi ko kaya. Nagkagalat ako.
Ha? Woo!
Papa, baba na ka.
Si Ian dahil nagtunong.
Baba na na ka.
Maliputon. Oh.
Ah, baba ka na.
Oh, cut mo ate. Oh, Marina. Oh, sakit na yan. Maliputon.
Maging kan. Maging ka, mauran. Ah! Nawala ata.
Seaweeds mga idol. Ah.
Sis, adol! Sweet adoy.
Ano na?
Dito na ako, dito yung sweet adol.
Oh, pagkat mo.
Uyo.
Try. Oh. Todod naman. Okay mga idol, so yon, ito po yung seaweeds na kinuha natin. So ito po ay huhugasan natin.
Sweet.
Ayan. Tatanggalan natin mga idol ng ito, yung putik sa ugat. Ayan. So bali yung ugat mga idol ay hindi natin tatanggalin.
Niyan, niyan, harang ako.
Kung baga ay lilinisin lang natin.
Di, ma'am.
Tatanggalan natin ng konting putik. Kasi mga idol, ang seaweeds kapag uh, naubusan ng ugat ay hindi po magtatagal.
Palis magamarong-arong kita. Tama, bro. Mapandraw ka makinabong.
Ayan, so ito pong mga pangit ito, yung mga maputik ay tatanggalin po natin. So bali yung maganda lamang po yung ating ititira. So pipisil-pisilin natin mga idol yung ugat, tapos sasawsawan. Yan, so bali mang, ang pagtatanggal ng dumi mga idol na paglilinis ay medyo matagal. Ayan, so kailangan po ay magtiyaga lang tayo. Ayan, so ganito mga idol. Ito na yung ating finished product. Ayan. Oh. Isang puno dyan mga idol, yung order sa atin. Kaya kailangan ay mapuno natin yan. Pero marami pa dito mga idol. Ayan, so patuloy lang tayo sa paglinis. Ayan, ganyan. Sawsawan lang natin. So ayan mga idol, ganito po. Ayan o. So wag lang natin tatanggalin lahat ng putik sa ugat para po hindi siya agad matuyo. Ayan, so para magtagal yung buhay. Okay. Okay na.
Wala man di kilabog. Uh, tabat, may labaw. Tang duwa.
Yan mga idol, oh.
Ay! Lata!
Napakaganda ng seaweeds.
Laka ko, bagang ko latak. Bye! Ang ibig sabihin kay ni Boy Up.
Sisid boy, sisid!
Magwaka ko hindi ko lalata. Mabuhay yung kwan dyan. Hindi ka, bako ka di magsakat.
Ay mga idol, so kulang pa. So dadagdagan natin. So tanggalin yung mga luma, tapos pisil-pisilin yung mga ugat para matanggal yung putik. Ayan. So wag lang natin sisimutin mga idol, dahil kapag nasimot po yung ugat, yung putik sa kanyang ugat, eh mabilis po itong malalanta. So kaya konting sausaw mga idol, ayan. Uh, pisil-pisil sa mga ugat. Ay okay na. Ayan.
Sit pa.
So malapit na mapuno mga idol. Ayan o. Hero kang video. Hmm. Okay, ganito mga idol. Ayan. Oh. Okay. Isang puno na mga idol. Iray mo.
Yan, so yan po mga idol, at hanggang dito lamang po tayo. At sana po ay nagustuhan nyo yung aking video na naibahagi sa inyo. Maraming salamat po mga idol sa inyong panonood. God bless you and bye bye.